Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. <laughs> Ay, video ko pa. Hinaan mo, hinaan mo. Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan. At sinasawsawan namin ni videographer, talaga hinabol ko bago po siya kumanta. <laughs> So ayan mga kabatang helmet, nandito tayo sa Serenity. Siyempre, babati muna kami ni videographer sa inyo ng Advance Happy Mother's Day. And abangan nyo yung i-upload nating video mamaya. Ano ba ipalan ko ngayon, mga kabatang helmet? Alam, ay, hindi ko nga pala alam!
Di ba hindi mo alam?
Ayan yung maugong na balita ngayon, mga kabatang helmet, na parang ano, no, may common denominator sila ni no comment. Kasi di ba, pag no comment, hindi mo rin alam.
No.
Pero sino kaya si Teacher Rubilin? <laughs> Paging Teacher Rubilin, baka naman, pwede ka ma-interview.
No.
Pero ayun nga mga kabatang helmet, no, nakakaloka lang talaga. Kung dati may fake news at fake news lang, ngayon pala may fake Filipino na. Pero may kamukha siya, videographer. Si Sanchay. Oh, baby, baby, baby.
Yes! Pero may F4 card na daw siya eh.
<laughs> May, ano, oo nga.
Yung red card.
Oh, may red card na, videographer. Ang nagbigay si Senrisa. <laughs>
Wow!
Pero di ba, makita niyo naman mga kabatang helmet, talaga yung hulma ng mukha niya. Sabi ko nga sa video natin kagabi, iba talaga yung hulma. Kasi ako half-half lang. Oh, malaki mata ko, di ba? Namumula pa. <laughs> Kaya kasi pag walang tulog. Dami ngang mga kumagat talaga sa Asoka trend, no? Kami lang yata ni videographer yung hindi kumagat or hindi kami sumakay. No, bakit gano'n ang dami-dami ng <laughs> palad ko, videographer? <laughs> Para akong galing kung saan ah.
Ba't ang dugyot mo?
Oo, dugyot ako kasi hindi ko rin alam. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko matandaan kung saan galing to. Pero ayan nga, mga kabatang helmet. Meron kasi, di ba, sinabayan din nung sa Pilipinas naman. Yung sa Asoka Trend, di ba? So, meron ding, syempre, entry ang Pilipinas, di ba?
Oo naman.
Sa Asoka Trend, hindi lang yung Asoka, syempre, alam naman tayo mga Pilipino.
Oo.
Kung ano ang trending, nandun tayo, bibo tayo, di ba? Pero, hindi ko rin alam. <laughs>
Bibo.
Pero ayun nga, mga kabatang helmet, yung entry ni Meme Vice talaga yung pinakawapak na wapak. Alam mo, mga, oo, di ba, videographer?
Ay, winner.
And alam, oo naman.
Winner siya.
At saka mga kabatang helmet, kung ikaw ay influencer, ikaw ay content creator, talagang gagamitin mo yung platform mo bilang boses kung ano talaga yung totoong nangyayari sa lipunan, di ba?
Galing.
Hindi ka mananahimik. So, di syempre, ang dami ring gumawa, di ba? Meron din sila Whamos, yung iba pang mga influencer.
Tinga.
Sino?
Yung may tinga.
Alam mo, doon na, hindi naman nag-asoka lang yun. Wala naman siyang entry sa Pilipinas, videographer.
Oo nga, 'di ba? Sumakay naman din sa trend pero may tinga.
Ay, parang nakakabastos naman yung videographer, di ba? Pero ayun nga mga kabatang helmet, yung kay Meme Vice talaga, super antapang talaga ng ginawa niya. Tama naman yung sinabi niya ni Meme Vice, di ba, videographer?
Oo naman.
Kasi parang sasakay ka na nga lang sa trend, dapat gamitin mo na yung platform mo, flat talaga, no? Yung <laughs> kasi ano to eh, flat, flat.
Flat, flat. Flat screen.
<laughs> Pero gamitin mo na yung platform mo para yung sa makabuluhan ba, na may matututunan ka. Eh, talagang super antapang talaga ni Meme Vice para i-voice out, mag-speak up, kung ano talaga yung totoong nangyayari sa bansang Pilipinas ngayon. Kasi ang dami talagang mga no comment lang. Ang daming mga, hindi ko po alam, hindi ko po maintindihan. Ang daming mga ganun.
Hindi siya fake news.
Tsaka hindi siya fake news kasi talagang totoo naman nangyayari yon.
Hindi siya fake. Kasi yun ang realidad.
Oo. Diyos ko, sino ba naman hindi nainitan ngayon dito sa Pilipinas, mga kabatang helmet? Tingnan nyo naman, ang daming mga tao dito sa SM, di ba? Nagpapalamig. At saka, di ba, videographer, yung sa traffic, totoo din yun. Lahat yun nararanasan.
Pero bilang oo.
West Philippine Sea, oo, wina-water cannon tayo. Na wala naman nangyayari. Nagla-live lang, nire-report, nagla-live lang, nire-report. Paulit-ulit lang.
So, anong gagawin?
Magla-live lang.
Yun lang.
So hanggang kailan tayo magla-live lang? Tapos ito pa mga kabatang helmet, tingnan yung picture na yan. Diba? May common denominator talaga, sino comment. <laughs> Tapos, yung walang, hindi matandaan kung wala siyang ano eh, identification.
Parehong waley.
Oh, parehong walay. Kaya nakakaloka lang talaga. Akala ko nga talaga nanonood ako ng ano, Meteor Garden. <laughs> Sanchay! O, diba?
Artistahin ba?
Nakakaloka. Hindi, ibig sabihin yung feature niya, yung hulma niya, diba? So, ay mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding dyan at hindi pa rin natatapos yung issue na yan. Pero gusto ko talagang masit down ng one-on-one si Mayora. Kasi gusto ko siyang i-assess, videographer.
Akala ko si Teacher Rubilyn.
Si Teacher Rubilyn, hahanapin ko rin yan kung saan natin pwedeng ma-interview, teacher, di ba?
Teacher. Sure.
Baka pwede naman akong mag-homeschool sa'yo.
Yes.
Para dadating yung panahon na ang sasagot ko lang talaga sa lahat ng magtatanong sa akin ay, hindi ko na po matandaan.
'Pag wala kang maisagot,
<laughs> Hindi ko po matandaan.
'pag wala kang masagot, huh?
<laughs> Hindi ko po matandaan. So, ayun mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Advance Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina dyan, di ba, videographer?
Sa mga ina niyo.
Sa mga ina nyo, sa mga ina ko, sa ina natin lahat. Siyempre kay Mama Mary, Happy Mother's Day, di ba? Sabi ko nga sa buhay nyo, nag-helmet din ng bukit is getting better every day. God bless everyone. Bye! Videographer, oh.
Ayaw niya kasi mag-video ngayon eh. So ako na lang lahat. Ako na yung walang tulog. Ako pa lahat. Hello kay, nag shoutout kay Sir Labsy Mais, kay Sir Christian Cheng, Me and My Music, kay Nanay Maxima Robles, kay Aish Teru, sino pa ba yun? Kay Sir Gringo. Basta sa mga nagko-comment. Mega love shoutout sa inyo.
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.